Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagla-live nga noon si Kuya Roel and Miss Reychelle. May nag-comment naman at sinabing love love lang. Kaya naman natawa si Kuya Roel and Miss Reychelle. Bigla namang sinabi ni Miss Reychelle na, opo, love love lang, katulad namin ni Langga, love love lang. Kaya naman kinilig si Kuya Roel. Grabe at ibang level na talaga ang kaswitan ng dalawa. Pagkatapos naman nito ay nagsasalita din noon si Kuya Roel nang matawag niya accidentally si Miss Reychelle ng love. Grabe at kinilig talaga si Miss Reychelle. Kaya nga naiisip din ng mga manonood na baka love talaga ang tawagan ni Kuya Roel and Miss Reychelle kapag walang camera. Grabe at ibang level na talaga ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Sobrang nakakakilig talaga ang kanilang mga pick-up lines at banat sa isa't isa. Sa isang live din nila ay may nagsabi na pamain. Tapos biglang sinabi naman ni Miss Reychelle na mine na po si Dodong. Ibig sabihin ay parang inaangkin niya na nga si Kuya Roel, kaya kinilig naman si Kuya Roel.
Mas masaya po kung magmamahalan lang po ang lahat, no?
Love, love lang.
Love, love lang, and <laughs>
Love, love lang, katulad po namin.
Panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito.
love.
Goy!
Sorry po. Epekto na po na walang kain.
No, kain ka na ga.
So, kakain na po muna kami and
Magkain ka na. Di pa po inakain.
yan.
Kakarating lang po niyan, lalive agad. Pamain.
Naya.
Mine nyo na po si Donald.
Panaginip ko, ikaw
Salamat po sa mga nag-congratulate po dyan and hoping po lahat po ng mga Kalingap YouTubers, Kalingap vloggers po magkakaroon po ng...
Ay! Mag-fall!
Na-call na nga sa'yo.
Panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok.
Na all.
Ay. <laughs> Magkakaroon po ng ganitong milestone ng YouTube po nila, no, ang 100,000 at magkaroon po, mahawakan po yung kanilang silver play button. Nakaka-proud lang po mga kalingap kasi po nakaukit po talaga. Hindi na po siya printed po, no, kagaya ng ginawa ko po, no. <laughs> Kagaya po ng ginawa ko po noon sa aking 100 subscribers. Inutusan ko pa yung kapatid ko po na para mag-print po doon sa...
Ganito? Pinaprint mong ganito?
Hindi, yung papel lang ganito. Nagpa-print po ako doon sa kapitbahay namin para magkaroon siya ng ganito. Nilagyan ko po ng logo tapos dito, presented to Roel. Roel Casarayan pa lang yun yung pangalan ko. Roel Casarayan for passing 100 subscribers. Tapos pinapicture-picture ko.
Kunwari.
O kunwari lang yun. Nandun pa nga sa bahay, 100 subscribers ko. Pero ito talaga, talagang tunay na, no?
Tunay na. Nag-assuming po siya.
So ayun lamang po, no?
Nag-assume pala, nag-assume.
Uulit-ulitin po namin yung aming motto. Hindi man po ito pinag-isipan, kusa lang pong lumabas sa aking bibig yung ganitong motto namin, no? Para po sa lahat. Embrace positivity, avoid negativity. Avoid po natin yung mga negative po mga kalingap. Kung alam po natin na negative po yun, wag na po tayong patulan, no?
Huwag na pong ipatuloy. Huwag nang palalain.
Pagpatuloy. Mas okay po.
Solusyonan agad.
Nilabas ko lang po yung aking side, no? Kasi nga ang hirap din po dalhin. Nagba-vlog po ka.
Po.
Nag-love, <laughs>
<laughs> Anong ga? Anong love? Nagla-live ka ngayon, di love, ha?
Hindi, nagfi-feeding program ka doon, nagba-vlog ka doon, pero
Sa isang live din ay kitang-kita na napaka-sweet ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Pinapakita kasi nila sa kanilang mga fans at manonood ang silver play button na nakuha nga ni Kuya Roel. Grabe at napaka-sweet ng dalawa habang sila ay nag-unbox at pinapakita sa mga manonood. Gusto din daw nila ito maging inspiration para sa mga YouTuber at small YouTuber na nanonood at humahanga sa kanila. Habang nga nagla-live sila ay talagang palagi nilang tinatawag ang isa't isa na langga. Kaya napaka-sweet nga pakinggan nito kay Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ibinida din ni Kuya Roel and Miss Reychelle at sinasabi nila sa kanilang mga fans ang kanilang motto na sana ay palagi ding tandaan ng mga sumusuporta sa kanila. At ito ay embrace positivity and avoid negativity.
Nagla-live ka ngayon, love, ha?
Hindi, hindi, nag-feeding program ka doon, nagba-vlog ka doon, pero yung ang bigat ng dinadala mo, no, ng mga kaya mas maigi na
Totoo po yan. Kaya minsan po, hindi po siya nakakapag-focus.
ilabas niyo po, no? Ganito, sa simpleng paliwanag lang po.
Kagabi nga po, di siya makatulog. Dahil sa mga ano po, gusto po niya mag-live kaso ano na po sa oras. Wala na po yung pahinga. Todo-todo pa yan sa mga ano, kaya grabe po.
Kasi kung yung apoy po mga kalingap, kung patuloy niyo po yan, dinadagdagan po ng kahoy, no? Mas lalo po yung sisiklab mga kalingap. So mas maigi na patayin na po ang apoy na yun.
Patayin mo. Sibuyan mo ng tubig.
Oh, wag yung gas.
<laughs> Tubig na may kumot yan. Para mamatay.
So, wag na ka po at naka-reach ka po ng 100,000.
Sana all. Sana all. <laughs>
Yan, salamat po sa inyo at on the way na din po para kay Reychelle Morales Vlogs kasi naka-reach na.
Ang karitsa.
Yeah.
Gaaman man sa. <laughs> Tawa-tawa mo naman ako.
Naman. Kasi naka-reach na po siya ng 100,000. Road to 200K na po siya mga kalingap. Sana, so salamat po sa mga nag-congratulate mga kalingap kasi ngayon niyo lang po makikita.
Salamat po. Dito na pa yung server. Hala na, utang na din ako, go.
Sorry po mga kalingap.
Sorry po. Go, naawaan mo ako. Andito na po yung server. Server.
Salamat po sa inyong suporta. Yours sincerely, Susan Wojcicki, CEO of YouTube. So ayun, salamat po.
Yay! Kain na na!
<laughs> Thank you so much po mga kalingap, no. Itong award na ito mga kalingap is dedicated ko po ito, no, or credited po ito mga kalingap sa ating founder po si Kuya Val Santos Matubang at si Kalingap Rab and syempre kay Ate Edna, no.
Yay! Magpapalitsyon na siya.
<laughs>
Yes! <laughs>
Di, may lechon manok doon, dalawa. Ay grabe, salamat po.
Ganitong award mga kalingap, ma-inspire ko po yung mga small YouTuber po na mag-work hard para po, ang sarap po no, ng mahawakan yung tropeyo nyo po sa YouTube.
Oo nga, ang sarap mahawakan.
Ang ganda.
Mm. <laughs> Ang feeling, anong feeling daw? Anong feeling mahawakan?
Ano, ikaw muna.
Sabi ni Dodong masarap. Nalasahan mo ba? <laughs>
Masarap nga. Masarap sa feeling, hindi lang
I-imaginein ko na sa akin to. Ay, wow, sana all.
hindi ongoing.
Dito na ako, gagawin ko itong unan.
The ongoing is ongoing.
Ay, pwede siyang salaminan. Ay,
Panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!